Chariz Solomon inaming napaiyak nang pirmahan ang annulment paper nila ng dating mister.
Para sa aking balitang showbiz, tahasang inamin ni Chariz Solomon na iniyakan niya noon ang panahon na pinirmahan na niya ang annulment paper nila ng kanyang dating mister na si Nestor Nang. Ayon sa aktres, kasama niya noon si Buboy Villar noong panahong dumating ang annulment papers at talagang hindi niya napigilan tumulo ang kanyang mga luha. Sinabihan daw siya ni Buboy na ang importante umano ay magkaibigan pa rin sila ni Nestor. Sina Chariz at Nestor ay kinasal noong twenty twelve pero naghiwalay noong twenty eighteen kung saan may dalawa silang anak. Sa interview sa actress ng online entertainment site na pep dot p h, sinabi nito na bagamat ayaw nila maghiwalay, pero dumating raw sila sa puntong nag-grow sila pareho pero magkaibang direksyon. Nagbago raw ang kanilang mga plano sa buhay at hindi sila magkasundo sa gusto nilang mga plano. Pero inamin naman ni Chariz na hanggang ngayon ay magkaibigan pa rin sila ng kanyang dating mister dahil priority pa rin nila ang kanilang mga anak. Ayon pa rin sa komedyante, hindi siya sumusuporta sa mga hiwalayan pero may mga bagay daw talaga na hindi mapipigilan. Sinubukan naman daw nila na masave pa ang kanilang marriage pero dumating na raw sila sa puntong nagkapatong-patong na ang mga problema kaya't minabuti na nilang maghiwalay na lamang.